Magsisimula tayo sa isang tanong na siguradong naitanong mo na sa sarili mo. Naranasan mo na bang pakiramdam na paubos ka na?
Yung parang kandila na natutunaw sa magkabilang dulo?
Oo, yun nga, yung parang may balon sa loob mo na dati puno ng enerhiya, pero ngayon parang natutuyo na. Base sa mga materyales na pinadala mo, isang halo ng leadership articles, psychological studies, at spiritual reflections, malinaw na gusto mong unawain ang burnout ng mas malalim.
Eksakto. Hindi lang para pagtiisan.
Hindi lang para pagtiisan, kundi para maiwasan talaga.
At ang misyon natin ngayon ay hindi lang basta i-summarize yung mga binasa mo. Ang gagawin natin ay gamitin to para bumuo ng isang mapa.
Isang mapa. Okay, gusto ko yan.
Oo, una, alamin natin kung ano ba talaga yung pagkatuyo na yan, ang clinical definition ng burnout. Pangalawa, hahanapin natin yung mga sabihin nating butas sa balon mo.
Ah, yung mga maling paniniwala.
Yun. At panghuli, tutukuyin natin yung mga bukal, yung sources of renewal, para malaman natin kung paano sadyang pupunuin ulit ang balon na yan.
Sige, himayin natin to. Umpisahan natin sa diagnosis. Ano ba talaga ang burnout ayon sa mga source mo? Kasi madalas sinasabi lang nating pagod ako, pero iba pala to, no?
Ibang-iba. Ayon sa mga clinical texts na kasama sa sources mo, ang burnout ay isang syndrome. May tatlong pangunahing palatandaan.
Okay, ano yung una?
Ang una ay yung tinatawag na emotional exhaustion, pagkaubos. Ito yung pagod na kahit matulog ka pa ng weekend, paggising mo sa Lunes, pagod ka pa rin.
Pagod ka pa rin.
Yun yun. Isang malalim na pagkapagod na hindi lang pisikal, kundi pati mental at emosyonal.
Yung tipong parang wala ka nang maibibigay pa. Okay, gets ko yun. Ano yung pangalawa?
Ang pangalawa, medyo mas subtle to. Tinatawag itong cynicism o depersonalization. Dito na nagsisimulang magkaroon ka ng negatibo o manhid na pakiramdam sa trabaho mo.
Na.
Yung mga bagay na dati mong kinagigiliwan parang nagiging trabaho lang. Yung mga taong tinutulungan mo, nagiging numero na lang. Nawawala yung connection.
At kapag nagsama yung dalawang yan, yung pagkaubos at pagiging cynical, dito na siguro papasok yung pangatlo, yung pakiramdam na wala kang kwenta.
Tama. Ito yung reduced sense of efficacy o bumababang pakiramdam ng kakayahan. Kahit mas marami kang ginagawa, mas mahabang oras mo sa trabaho, pakiramdam mo wala kang natatapos.
Parang isang vicious cycle.
Oo, isang vicious cycle. Dahil pagod ka at cynical, bumababa ang performance mo na lalo namang nagpapapala ng pagod at cynicism mo.
Malinaw.
So, hindi siya simpleng stress lang, pero paano mo sila ipagkukumpara? Ano ba talaga ang pinagkakaiba nila?
Magandang tanong yan at binigyan niya ng diin sa isa sa mga sources mo. Isipin mo na lang na ang stress ay over-engagement.
Over-engagement, okay?
Sobrang daming pressure, sobrang daming deadlines, hyperactive ka. Parang kang nalulunod sa dami ng gawain.
Ah, okay.
Sa kabilang banda, ang burnout ay disengagement. Dito, hindi ka na nalulunod. Para ka ng tuyo. Wala nang gana, wala nang pag-asa. Kung ang stress ay parang mabilis na atake, ang burnout, ito yung mabagal na pagkamatay ng espiritu.
Grabe. So, it's a modern diagnosis for a very, very ancient problem. Nakakagulat kung paano kinonekta ng sources mo itong clinical definition sa mga kwento na, ano, libu-libong taon na ang tanda.
Dito, problema lang ng may email at deadlines. Tingnan mo si Elijah sa 1 Kings 19. Kakagaling lang niya sa pinakamalaking tagumpay ng buhay niya.
Yung sa Mount Carmel.
Oo, tinalo niya ang 450 na propetang ni Baal. You can't get more successful than that. Pero pagkatapos nun, dahil lang sa isang pagbabanta mula kay Jezebel, tumakbo siya sa diserto, umupo sa ilalim ng puno at nanalangin, "Lord, kunin mo na ako."
Yan ang sigaw ng isang taong na burnout.
Ubos na ubos na.
At ang ganda ng tugon sa kanya, no? Hindi siya sinermonan.
Eksakto, pinakain siya at pinatulog, pahinga at sustansya. O kaya si Moses sa Exodus 18, ginagawa niya lahat. Siya ang judge para sa milyon-milyong tao, umaga hanggang gabi.
Grabe yung workload.
Sobra, sabi ng biyenan niyang si Jethro, "Ano ba yung ginagawa mo? Mapapagod kang lubos." Ang payo, mag-delegate ka. Ipinapakita nito ng pagkaubos ay isang realidad ng tao. Limitado tayo. Hindi yan spiritual failure.
Okay. Ito yung part na pinaka nagulat ako sa mga binasa ko, itong mga mito tungkol sa self-care. Kasi parang tayo mismo ang sumasabotahe sa sarili natin, di ba?
Tayo mismo ang gumagawa ng butas sa balon ng enerhiya natin. At ang pinakamalaking butas ay yung unang mito. Ang self-care ay makasarili.
Ah, guilty.
Yung paniniwala na kapag inuna mo ang sarili mo, may ninanakaw ka sa pamilya mo o sa trabaho mo. Pero binaliktad yan ng source mo gamit yung utos na ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
May point.
Implied doon na kailangan mo munang matutunang alagaan ang sarili mo sa tamang paraan para may maibigay ka sa iba. Ang sabi nga sa analohiya, ang isang tuyong balon ay hindi makapagdidilig ng uhaw na lupa.
So hindi siya selfishness, stewardship pala. Pangangalaga sa instrumentong ginagamit mo.
Yon, pangangalaga.
Okay. Pero paano mo i-handle yung guilt? Dito kasi sa kultura natin parang bawal magpahinga.
Well, hindi direktang sinabi, pero may hinuha mo sa pagtalakay sa ikalawang mito. Bahala na ang Diyos, kaya hindi ko kailangan magpahinga.
Oh, mabigat yan.
Tinawag ito sa source mo na spiritualized denial. Ito yung ginagamit natin ang pananampalataya bilang excuse para abusuhin ang ating katawan. Oo, ang Diyos ang source ng lakas, pero kumikilo siya sa loob ng mga batas na kanyang itinakda.
Tulad ng Sabat.
Okay, gets ko. Yung pag-handle sa guilt nagsisimula sa pag-unawa na ang pagpapahinga ay utos, hindi suhestyon.
Exactly. At dito papasok yung ikatlong mito. Ang mga leader ay hindi napapagod o nagpapakita ng kahinaan. Isang napaka-toxic na paniniwala.
Super, yung strong leader image.
Pero sinasalungat yan ng buong Biblia. Si Moises, umamin na hirap siyang magsalita. Si David sa Psalms, 'di ba, hindi nahihiyang ilabas ang kalungkutan at takot niya.
At si Apostol Pablo.
Si Apostol Pablo mismo ang nagsabi, "Kapag ako'y mahina, saka ako nagiging malakas." Ang tunay na lakas ay hindi ang pagtatago ng kahinaan, kundi ang pag-amin dito. Ikaapat na mito at guilty tayong lahat dito. Ang pagiging abala ay tanda ng kahalagahan. The busier I am, the more important I must be.
Oo. At dito bumabalik yung sinabi natin kanina tungkol sa stress. Yung pagiging abala, yan yung classic over-engagement. Ginamit ng source mo ang kwento nina Maria at Martha.
Ah, oo, pamilyar yan.
Si Martha, abalang-abala, stress na stress, pero pinuri ni Jesus si Maria na nakaupo lang at nakikinig. Sinabi ni Jesus, isang bagay lang ang kailangan. Madali nating makalimutan na ang halaga natin ay hindi nakabase sa dami ng check sa to-do list natin.
Yan yung pinakamadaling kalimutan, no? At yan siguro ang konektado sa huling mito. Wala akong oras para sa self-care.
Na isa palang self-fulfilling prophecy. Kapag lagi mong sinasabi yan, hindi ka talaga magkakaroon ng oras. Ang totoo, ayon sa source mo, ang hindi pagkakaroon ng oras ay simptomas lang ng mas malalim na problema.
Mahinang boundaries o maling prioridad.
Tama, ang paglalaan ng oras para sa pagpapahinga ay hindi isang gastos, ito ay isang investment. Nagbabalik ito sa iyo bilang mas mataas na focus at mas maraming enerhiya.
Nakakatuwa tong mga mito na to kasi parang psychological lahat pero based sa sources mo, may physical at biological talagang nangyayari sa katawan natin, di ba? Hindi lang to nasa isip lang.
Tumpak, hindi lang to feelings, may hard science sa likod nito. Meron tayong dalawang gear sa ating nervous system.
Yung una ay yung sympathetic nervous system.
Yung fight or flight?
Yun, fight or flight response. Ito yung nag-a-activate kapag may panganib, naglalabas ang katawan mo ng adrenaline at cortisol, bumibilis ang tibok ng puso, handa kang lumaban o tumakbo.
Survival mode.
Oo, survival mode. At napaka-useful niyan kung may hahabol sa iyong tigre. Ang problema, sa modernong mundo, ang tigre ay yung email notifications, yung deadline, yung traffic.
Araw-araw na tigre.
Araw-araw, kaya marami sa atin ang nabubuhay ng palaging naka-on ang fight or flight mode. Nagiging chronic ang stress. At yung patuloy na mataas na cortisol, yan ang nakakalason. Pinapahina nito ang immune system mo, sinisira ang digestion, at literal na pinapatay ang mga brain cells mo.
Grabe. So talagang nasisira ang makina ng katawan natin. Ano ngayon yung pangalawang gear na panlaban dito?
Yan yung parasympathetic nervous system o ang rest and digest response. Ito ang preno.
Rest and digest?
Ito ang nagpapakalma sa sistema. Pinapabagal nito ang tibok ng puso at sinasabi sa katawan na, okay, safe na tayo. Pwede na tayong mag-repair at mag-ipon ulit ng enerhiya.
At paano natin sinasadyang i-shift papunta sa rest and digest gear na yan?
Ang pinaka-basic at non-negotiable ayon sa lahat ng sources mo ay tulog. Ang kakulangan sa tulog ay direktang sumisira sa ating kakayahang mag-isip ng malinaw.
At mag-regulate ng emosyon.
Oo, pero hindi lang tulog. Meron ding tinatawag na active recovery. Dito pumapasok yung mga bagay na nabanggit sa texts mo. Una, mindfulness at meditation.
Mga practice na nagpapakalma sa utak.
Tama. Pangalawa, physical activity. Naglalabas ito ng endorphins, yung natural feel-good chemicals. Pangatlo, nature exposure. Kahit 20 minuto lang sa park, malaking bagay na yan. At pang-apat, hobbies at paglalaro.
Yung ginagawa mo hindi dahil may kailangan ang ma-achieve, kundi dahil lang masaya.
Yun yon. Ito yung nagpapanumbalik ng creativity at joy.
Okay, malinaw na ang problema, ang mga sanhi, at ang siyensya sa likod nito. Ngayon, paano natin to pagsasama-samahin? Dito na siguro papasok yung Sources of Renewal Map.
Eksakto. Ang mapa na to nagbibigay sa iyo ng anim na pangunahing bukal na dapat mong sadyain na puntahan, hindi to to-do list para dagdagan ang stress mo. Isa itong guide.
Sige, isa-isahin natin. Ano yung una?
Ang una at pundasyon ng lahat, lalo na sa konteksto ng sources mo, ay panalangin at mga espiritual na disiplina. Ito yung koneksyon mo sa source of all sources.
May practical na mungkahi ba dyan?
Meron. Ang sabi, magkaroon ng sacred start sa araw mo, 30 to 60 minutes ng quiet time bago mo buksan ang cellphone o email para itakda ang tono ng araw mo sa kapayapaan.
Okay, pangalawa.
Mentorship at matalinong payo.
Oo, yung aktibo kang maghahanap ng gabay, hindi yung naghihintay ka lang.
Pangatlo, sabbaticals at sadyang pamamahinga. Ito yung naka-scheduled na oras para sa mas malalim na pahinga. Pwedeng isang lingguhang Sabbath, isang araw na walang trabaho, o kahit isang day retreat every quarter.
Yung ikaapat at ikalima parang konektado sa active recovery kanina, pisikal na aktibidad at mga libangan at laro.
Oo. At ang susi dito ay yung pagiging intentional. Para sa physical activity, ischedule mo sa kalendaryo mo na parang isang non-negotiable na meeting.
Hindi yung kapag may oras.
Tama. Para naman sa libangan, ang hamon ay balikan mo ang isang hobby na dati mong mahal, pero tinalikuran mo na dahil naging busy ka na.
Pagpipinta, pagtugtog ng gitara.
Kahit ano, yan yung mga gawain na nagpapakain sa kaluluwa mo.
At ang panghuli na parang siyang nagproprotekta sa lahat ng iba pa, malusog na boundaries at pag-delegate. Ito yung payo ni Jethro kay Moses.
Ito ang pinakamahalaga, marahil. Kasi kahit meron ka ng lahat ng naunang lima, kung wala kang boundaries, lahat ng yan mauubos pa rin.
So kailangan matutong magsabi ng hindi.
Kailangan. Ang pagsasabi ng hindi sa isang magandang oportunidad ay pagsasabi ng oo sa mas mahalagang bagay tulad ng iyong kalusugan, pamilya, at sanity.
So itong mapa, hindi siya para maging perpekto ka. Isa siyang tool para sa self-awareness.
Yun. Para matanong mo ang sarili mo, aling bukal sa buhay ko ang natutuyo na? Alin ang kailangan kong balikan ngayon?
Matapos nating suriin ang lahat ng ito, mula sa definition, sa mga mito, hanggang sa practical map, ang pinakatumatak sa akin mula sa sources mo ay ito. Ang personal na katatagan ay hindi isang optional na add-on.
Hindi talaga.
Ito ay isang uri ng stewardship, isang sagradong responsibilidad na pangalagaan ng katawan, isip at espiritu na ipinagkatiwala sa iyo. Ito ang nagbibigay daan sa iyo na maging effective hindi lang para sa linggong ito, kundi para sa mahabang paglalakbay na hinaharap.
At bilang pangwakas, iiwan namin sa iyo ang isang tanong na hango mismo sa isa sa mga reflective exercises sa iyong materyales. Isang tanong na pwedeng maging gabay mo araw-araw.
Sige, ano yon?
Itanong mo sa iyong sarili, 10 taon mula ngayon, pasasalamatan ko ba ang bilis at paraan ng pamumuhay ko ngayon? O ito kaya ang ituturo kong dahilan kung bakit ako nasira at naubos?
Isang malalim na tanong.
Isang malalim na tanong na sana'y makatulong sa'yo na sadyalin ang isang buhay na hindi lang matagumpay, kundi napapanatili at tunay na masagana.